Kasama natin si Emman.
Yes po.
Emman, contestant number 5. Siya ang Mutya Cha-Cha ng Guimba 2024.
Yes.
Siya, oo.
Sobrang nakakatuwa po dahil unexpected talaga. Sobrang dami ng mga magagaling ng mga kalaban. Pero syempre, kailangan talaga ng sipag at saka syempre tiwala sa sarili tsaka higit sa lahat yung pananalig sa Diyos. Yun talaga yung naging susi ko, higit. Tapos yung mga tulong ng mga family ko, especially ng handler ko, which is the Touch of Trisha and Rene Glam Team. Talagang grabe yung transformation na ginawa nila sa akin.
Ano yung feeling mo kanina nung dun sa question and answer?
Actually po, nung sumasagot ako kanina, talagang kinakalma ko lang yung sarili ko. Every time na magbibitaw ako ng sagot, gusto ko talaga na nagmumula palagi sa puso. Kasi kapag yung sagot mo nagmula sa puso, puro yung dadating, puro yung lalabas at yun yung tunay na makaka-epekto sa mga manonood.
After nitong pageant na to, meron ka pa bang sasalihan? Meron bang Miss Gay Nueva Ecija? Ganon?
Actually po, siguro po for now, priority ko pa rin ang pagpapatuloy as a muchacha dahil yun naman po talaga ang isa sa mga trabaho ko and siguro po gusto ko muna mag-focus doon. Pero kung sakali man pong may opportunity na dumating na kagaya nga po ng nabanggit nyo, patuloy po tayong susubok dahil wala naman pong masama sa pagsubok.
Bilang isang Mutya Cha-Cha ng Guimba 2024, ano ang gusto mong itaguyod or kasi syempre representation mo ang LGBTQ, ano ang advocacy mo?
Sa pagsali ko po dito, talagang ang priority ko or advocacy ko is all about education talaga. Higit lalo sa mga LGBTQIA+ member na nakikita ko na gustong mag-aral pero hindi nila magawa dahil nga sa kahirapan. So siguro bilang isang Mutya Cha-Cha ng Guimba, pwede siguro tayong makipag-coordinate sa ating mahal na mayor at sa mga namumuno ng ating bayan para bigyang pansin ang platapormang ito ang pagbibigay ng libreng education.
Yun. Thank you very much. Meron ka pa bang gustong pasalamatan bukod sa naging handler mo?
Okay, so sobrang dami po ng mga taong gustong pasalamatan, especially po yan ang family ko, Pitpit and Gamay family, Touch of Trisha Glam Team family, sa lahat ng mga relatives, mga friends, sa lahat ng mga taong naniwala sa akin na kaya ko, maraming maraming salamat. Ito na, nakuha na natin yung crown.
Thank you and good luck sa iyong reigning year.
Thank you po.
<laughs>
Radyo Natin.